What's going on guys, Don is here. At ngayon magmamasilya na ako ng plyboard. At ang gagamitin kong putty knife ay four inches lang. Meron din naman akong six inches na putty knife, pero four inches lang gagamitin natin para sa mga baguhan at batang-batang katulad ko. At ang gagamitin kong putty ay Davis Megacryl Concrete Putty.
What?
And yes, you heard me right, concrete putty sa plyboard. Pero okay lang yan dahil na-prepare ko na ito at nalagyan ko na to ng Davis Timber Prime Wood Primer. Kahit na concrete putty siya, recommended pa rin to sa mga properly primed wood, even metal surfaces. And naliha ko na din ito kaya pwede na ako mag-apply ng putty. So nag-iba lang ako ng angle para makita niyo yung resulta ng paghagod ko ng putty. As you can see, rekta ko nang nilalagay yung masilya sa ating workpiece. Mas mabilis kasi ito para hagod na lang ako ng hagod. At sa paghagod, slightly angled lang yan, no, para yung excess na putty sa kanan lang napupunta. At walang maiiwan na excess sa kaliwang side ko. Nang sa ganun, hindi ko na babalik-balikan pa. At manipis lang talaga ang pahid nito. Hindi advisable dito ang makapal na pagmasilya. Para hindi tayo magkaproblema at para na rin madaling magliha. So ayan, kinuha ko lang yung mga excess sa edge para hindi tayo tigasan ng masilya. So ayan, medyo ilalapit ko lang sa camera. At wala kayong makikitang linya-linya dyan na dinaanan ng putty knife. Kaya parang halos hindi mo na ito lilihahin pa. Pero syempre ina-advise ko pa rin na lihahin ito bago ka magpatong ng second coat ng masilya. Pero I'm sure konting pasada lang ng liha ay ayos na yan. Pero madalas hindi ko na talaga nililiha yan. Dahil pag hinawakan mo to, makinis at pantay na pantay na talaga. So sinishare ko lang tong technique ko na ito para naman hindi nyo na maranasan yung naranasan ko noon. Dahil nasa kalahati pa lang ako ng finishing sa aking project ay parang gusto ko nang umayaw. Dahil hindi biro at mahirap din magpintura, kung pagagandahin mo talaga ito para magkaroon ng professional na outcome. Again, thanks for watching, keep safe and see you on the next one.